Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung pagluluto ni Anak Jomar ng adobong chicken para kay Carla. So guys, uh, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell para updated kayo sa mga kaganapan na imamarites ko sa inyo regarding kay Jomar and Carla. So guys, please watch this!
Araw po mga kalingap. So, meron po tayong bagong gagawin po sa ating po channel. Bakit po? Ito po ipapakita ko po sa inyo. Charles! So, magkakaroon po tayo ng konting cooking show lang po mga kalingap. At alam niyo po ba kung ano po ang lulutuin natin? Well, well, well. Uh, ito po ay isa sa mga request nyo po. Uh, gagawa o luluto po tayo ng isa sa paborito pong chicken adobo ni Carla po.
Mm-hmm.
So, yun po, ngayon po mga kalingap, magluluto po tayo ng kanyang chicken adobo.
Pagluluto niya si Carla. Ayan.
At medyo nakabahan ako kasi kung anong magiging lasa po nito.
Sarapan mo ha, Papa Jones.
So before po tayo magluto mga kalingap, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, please click po the subscribe button below. And don't forget po to click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong uploads.
Ayan, subscribe, Papa Jones.
And also po, don't forget po to support also and subscribe sa amin ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Love Vlogs, and of course po, si Kalingap Rab at ang kanyang second channel po, Rab Matubang Vlog. So yun po mga kalingap, magluluto na po tayo po. Tara po. And so yun po mga kalingap, sisimulan na po natin ang pagluto po. Bale, ito po, meron po tayo dito uh, lutuan. So, papainitin lang po muna natin to. Uh, okay.
Mm-hmm.
Yun.
Magustuhan kaya ni Carla ang niluto mo?
Set lang po natin. Okay. So, yun. So, papainit lang po muna natin. Yan po siya. Papainitin lang po muna natin. So, yun. Hindi lang po muna tayo mga kalingap. Pa-prepare lang po ako. Lagyan na tayo mantika. Oops. Medyo pababa pala ito ng konti. So, unahin po muna natin ilagay yung yung bawang.
Oo.
Bawang lang muna.
Nag-aaral na magluto si Papa Jones para kay Carla.
Mm. Bango. Ang bango mga kalingap. Ano natin ito? Sibuyas. Ayan. Sheesh.
Bawasan natin po. Ito. So, i-ano ko na po ang ating manok. Um, ito po ay um, kalahati po ng kilo ng manok. So, yun. Medyo marami-rami rin.
Kalahating kilong manok. <laughs> Ayan.
Sarap.
Nag-aaral na si Papa Jomar magluto para kay Carla.
Mm. Yan natin. Ang sarap mga kalingap. Ay, pa naman pala. Yun.
Hmm?
Mamaya po, darating po si Carla. So, yun.
Kaya daw siya nagluto dahil darating si Carla. So, ayan na.
Yun.
Jesus, yum yummy. Siguraduhin mo, Papa Joms, na magustuhan niya ni Carla.
Yun. So, since medyo brownish brownish na po siya, so, lagyan po natin siya ng, ng ano po mga kalingap, ng pampalasa. Ay, pampalasa. Um, paminta po. Lagyan po natin ng paminta. Mm, sarap. Yan. Tapos, wait lang po.
Ayan ang adobong manok ni Papa Joms para kay Carla.
Wait lang. <laughs> Wait lang. Yun. Sarap, oh. Yun. So, lagyan na po natin ng paminta. Lalagyan naman po natin ng um, paminta ang dahon. Dahon ng paminta. Tama ba? Yun.
Uy!
Tama, tama. Yun.
Dinurog niya yung dahon.
Ayun po.
Perfect daw, sabi niya.
Ayun.
Oh. Ah, nilagyan niya ng itlog. Uy, sarap naman.
Ayun, sarap. Siguro, i-off na natin mga kalingap. Kasi halos okay naman na po siya. Ayun.
Ako ng dadalhin po mamaya po para po kay Carla. So, meron at least, um, buti na po meron po tayong um, lalagay po ng parang ano dito for take out. So, eh, nag, bali nag-take out po kami sa S M at buti na po hindi ko siya na ano, hindi ko siya naitapon. So, nagluto na rin po ako mga kalingap ng, nagsaing na rin po ako mga kalingap, nagluto na rin po ako ng kanin. So, yan. Medyo, medyo ano po po siya, uh, tawag niyan, mainit-init pa. So, kakaluto lang po natin. So, ilalagay po po natin itong kanin dito.
Kaya na siya ng, ng baon para sa kanyang baby Carla.
Oh. Luto na po yung mga kalingap po. Sarap. So, si Carla naman po, hindi naman po siya masyado pong makikain masyado. So, siguro ano lang po natin to. Para naman po malasahan niya po. Kasi pang hindi naman po pag naglasa siya ng adobo tapos walang kanin. So, may kanin na din. So, lagyan na po natin ng kanin. Ayan po. Init pa. So, maya-maya po.